Hello, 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 hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So ngayon ay nandito tayo sa may San Roque, sa kanto. At pupuntahan natin yung mga pabahay dito sa Halang na ginawa pa nung year 2014, no? At kukumustahin natin sila kung ano na yung sitwasyon at kalagayan ng mga beneficiary o mga na-relocate sa pabahay ng gobyerno dito sa Naic. So ito yung road papunta doon sa Halang, sa mga pabahay. Bali, apat na pabahay itong pupuntahan natin. So, apat na subdivision. Isa, Dorotea 1, tapos Dorotea 2, at yung dalawa pa ay Bronzeville 1 and 2. Doon sa Bronzeville, makikita natin doon yung City Jail ng Naic na nakatayo mismo sa gitna ng Bronzeville 1 at saka Bronzeville 2. So ito na yung road ng yung highway papunta doon sa Dorotea. Mauna munang Dorotea galing sa main road. Ito kasi masasabi kong barangay road ito. Itong dinadaanan natin. At syempre, yung transportation nga, yan, tricycle, nakikita ninyo. Yan yung main transportation dito, papasok na dito sa mga barangay galing sa National Road doon sa may San Roque. Okay, so yun, chill-chill lang tayo. Huwag tayo masyadong ano sa ating biyahe papunta doon sa mga pabahay. Magmula doon sa kanto ng San Roque, papunta sa Dorotea 1. At Dorotea 2. Kasi mauna yung Dorotea 2 bago yung Dorotea 1. At mga 5 minutes, no, yung biyahe magmula dun sa main road papasok. Papunta sa pabahay ng gobyerno sa may Dorotea 2. Kasi Dorotea 2 muna, tapos Dorotea 1. Yung Dorotea 1, sa tapat noon, ando doon yung high school ng Halang nakatayo sa tapat mismo ng kalsada. Dito naman sa Dorotea 1, makikita naman natin dito sa tapat din ng entrance yung elementary school. So kung siyempre sa mga estudyante, napakapabor at magulang na nandun na lang mismo yung mga school. Yung Dorotea 1, siguro mga 1 minute yung biyahe. Hindi na ganun kalayo, no? Papunta dun sa Dorotea 1. Then, makikita natin na probinsya-probinsya talaga yung dadaanan natin. Kaya yan sa both side ng kalsada. At siyempre, ito po sa bayan pa ng Naic.
Maraming pabahay talaga dito sa Naic na hindi pa natin ito yung pabahay na to. Ito talaga yung halos marami ng residente na nakatira. Halos kumbaga eh, lahat ng bahay ay meron ng mga pamilyang nakatira. So ito, malapit na tayo. At ito na, kakaliwa na tayo kasi ito na yung Dorotea 2. Ayan, no? Ayan, ito na yung entrance papasok at mukhang piyesta pa dito sa kanila kasi merong banderitas. Okay, so ayan, nandito na tayo sa may Dorotea 2. Bali may Dorotea 1 pa. So ito, dito ito sa may Halang. So nag-explore na tayo, hindi na tayo <laughs> doon sa lagi nating nagiging preview sa ating YouTube channel. At so ayan, may terminal na rin dito sila sa labas talaga ng pagpasok ng pabahay ng gobyerno. Okay, so ito yung mga unang design ng pabahay. So parang makikita nyo may second floor. At ayan. Parang hindi ko alam kung saan tayo mag-uumpisa. Pasok kaya tayo dito. Saan tayo lulusot. Tingnan natin dito. Okay, yan oh. At halos may mga tao na. At makikita rin natin na halos napaayos na nila yung harap nung <laughs> hello harap ng bahay nila. So siyempre common, ayun makikita niyo yung isa na yan, no. Ah, maganda, oh, di ba? Nakaka-inspire kapag ganyan yung makikita mo na pinagawa ng pabahay. Ang lalaki ng mga harap ng mga bahay na to. At ayan, siyempre, kanya-kanya ding pagawa mga residente, mga benepisyaryo ng pabahay at tingnan din natin kung gaano kalaki rin itong pabahay na to dito sa may Halang. Ito ay Dorotea to. O ito rin, oh. Kita nyo itong isa, oh. Diba? Nakaka-inspire na Na tawag dito, nagawan na nila ng second floor o na pa-develop na talaga nila yung mga kabahayan. At ayun, oh, makikita rin natin na halos puno na rin. Mukhang hanggang dito na lang yung dulo nito. At makikita nyo itong mga aso na to at home. So sana mabait kayo. <laughs> So ito rin, oh. Nasa atin na lang talaga kung paano tayo, tawag dito, mamumuhay o ayusin natin yung ating pamumuhay sa mga pabahay ng gobyerno. Like, oh, itong isa rin na to, although eh, talagang dahan-dahan, paunti-unti, makakapag-adjust din naman tayo talaga sa mga pabahay. At kung ang ibang mga pabahay nakikita natin na hindi ganun ka-productive, pero dito sa may Halang, Naic, Cavite, makikita natin na, ayun, halos nagiging maayos naman yung pamumuhay o pagtira ng mga beneficiary sa pabahay ng gobyerno. So mukhang ito na yung dulo na itong pabahay. At ilog na rin itong nasa kanan natin. May kalakihan din pala ito. So ayan, kikita natin kung paano nga nakapag-adjust na. So, ito na ngayong parang nag-landslide ba to? Ay, nag-ano ba to? <laughs> O, ito rin, oh, may second floor na, oh. At laki rin pala. So yun, oh, napataasan na rin nila, oh. Tingnan ko lang yung mic ko kung okay pa, parang sumasabit eh. <laughs> Parang sumasabit. So ayan, tingnan. Ah, may gym na rin. Lulusod dun sa kabila. Diretso pa nga tayo dun sa may dulo na yun dun. Papunta dun tayo. Itutur ko lang kayo dito. So gusto ko lang ipakita sa inyo yung mga development ng mga pabahay ng gobyerno.
Especially dito sa may Halang na nakikita natin itong mga pabahay na to at ayun na nga, na-inspire ako kasi eh, talagang makikita naman natin na siguro sa akin lang dahil nakikita ko, di ko <laughs> alam sa mga tao dito, pero yun nga, based sa mga nakikita ko kung paano nila dinevelop yung mga pabahay ng gobyerno, ay makikita ko na napaka-positive. O like yung isa na yan, oh. Kita nyo yan. Diba? Ganyan siya kaganda na at corner lot. So yayamanin na yayamanin na talaga yung dating. Diba? So kung yung iba makikita natin na parang hindi nagiging productive. Pero bakit dito, yun yung gusto ko rin i-ano sa inyo na wala na doon, dito na tayo, <laughs> diretso lang tayo. Na kahit papaano, may mga beneficiary pa rin na talagang pinagbuti nila yung siyempre, pagtira nila sa mga pabahay ng gobyerno. So ito, kita nyo rin itong isa na to. Wow! Ganda! Galing! Nakakatuwa na makakita ng mga ganyan yung mga naging result na o mga ginawa na ng mga beneficiary. At may, o bawal na pumasok. <laughs> Dito tayo, ikot tayo dito. At bawal daw pumasok doon. Malaking lote pa pala yan. Mukhang ito na yung hangganan ng pabahay ng gobyerno. So yung common na napapaayos na nila yung harap. Although yung iba talagang bonggang-bongga yung mga ginawa nila. Talagang napa-second floor na nila yung ibang mga bahay. So siguro dito na lang tayo dumaan. At okay, dito. Ito siguro yung main road eh. Ang laki rin pala nito. <laughs> Akala ko maliit lang. Oh. Ah, ang laki din pala. Hello po. <laughs> Ayan, oh. Di ba? Nakakatuwa na ganito yung mga nagiging resulta. So ito pa yung nasa kanan natin. Oh. Tingnan nyo. Wow! Ano pang masasabi nyo dyan? So magsasabi pa ba kayo na yung mga kababayan nating nalipat sa mga pabahay ng gobyerno, eh galing sila sa squatter area? At kung makikita natin na lalo na to, oh, ibang klase talaga. Diba? Ganyan kaganda at kaayos.
Siyempre, kanya-kanyang diskarte yan, oh. Nagawa tindahan. Oh, ito pa, oh. Wow. Galing. Kakatuwa. Oh, meron ng basketball court dito. Tingnan nga natin paano natin ano. Ah, parang ito yung kanilang pinakatalipapa type. O meron na rin ano, productive na rin yung kanilang health center at multipurpose dito, eh, DSWD, no? Ayun, oh. Ah, galing. Ibang klase. Nakakatuwa na halos kumpleto na yung mga residente ng kumbaga yung pangangailangan nila. So ikot tayo dito sa kabila. So parang ito ngayon talipapa nila at siyempre ito yung basketball court at meron na ring tawag dito. Hello po. <laughs> School at may basketball court tapos school na mapaglilibangan, ayan, tinatayo na oh, mismo sa loob ng pabahay. So ang galing, napaka-productive, no, ng mga pabahay dito sa Naic Cavite. At nakikita natin kung paano dinidevelop ng lokal na pamahalaan din ng Naic Cavite yung mga pabahay. At paunti-unti, eh, maayos na talaga. So katulad nito, wow. So parang dito sa may halang, hindi ko papunta dun sa may Palanggi, parang tatlong pabahay yung mga nandito. So although may mga bahay pa rin na hindi nila napapaayos yung kanilang harap, pero halos karamihan naman nakikita nating nagsusumikap naman talaga yung mga kababayan nating mga nalipat pabahay ng gobyerno. So mukhang yun, nakaikot na tayo dito, palabas na tayo. So itong kabila oh, nilagyan lang nila ng parang terrace sa taas. The same time, nilagyan nila ng halaman, mahilig ang may-ari sa Munito Munita. At ayun, ito na yung pinaka papunta na sa gate.
So, palabas na tayo. Tingnan ko muna yung aking mic. Parang sumasabit na sumasabit. Parang naano ko na mahulog. Ayan. So, ayan, palabas na tayo. At dito sa harap, merong bakery. At, ayan. So, okay, mukhang project ng HOA ito. May pangalan, Dorotea. Sa sentro, pagpasok nyo dito sa pabahay ng gobyerno. Okay, so yun. So ito, makikita nyo rin itong nandito sa may entrada na napaayos na rin nung beneficiary. So lalabas na tayo, pupunta naman tayo doon sa Dorotea 1. Ito Dorotea to. So galing ng main road, no, sa may San Roque. So dire-diretso papunta dito, makikita natin to sa bandang kaliwa. At siyempre ito, mga tricycle. Meron ng terminal ng tricycle. At ayun, halos established na para sa akin. Nakita natin, so number one, mga pamilihan, sari-sari store, so mini mart, mga ganon. Tapos na-develop na ng mga tawag dito, mga residente yung bahay nila. Meron na ring basketball court. Sa akin, napaka-importante yun para sa mga kabataan. Tapos, siyempre, una, yung school. Nakita natin, may tinatayo na rin na